Ipagpatawad mo.
Malungkot na kailangan mo pang mag-abroad para lang buhayin ang ating pangarap. Be, ang hirap palang mag-isa. Alam kong nangungulila ka dyan. Ako rin. Kaya may ipapadala ko sa'yo. Malayo man ang lalakbayin nito, mananatili pa rin itong mabango. Simbango ng ating pagmamahalan noon at ngayon.
Para sa bangong tumatagal, Tide with Downy.
Kay tagal-tagal.